Nasasalin bird to bird, mga ganon, ano ho. Pero ngayon, meron pong bagong pag-aaral. Inilathala po ng U S Centers for Disease Control and Prevention. Nagpapahiwatig mga katsokaran nito na ang tao ay maaaring maitransmit ang bird flu sa kanilang mga pusa. At ito po ay maaaring magdulot ng pagkamatay. Dalawang uh, sambahayan po mga kaibigan yung pinag-aralan, merong uh, uh, naging resulta. Ito po ay noong May twenty twenty-four at inilathala sa Morbidity and Mortality Weekly Report ng naturang ahensya nito pong U S Centers for Disease Control and Prevention. At samantala pong patuloy na tumataas yung pangamba na ang virus na ito ay maaaring mag-mutate. Opo, nag-mutate daw po, posibleng mag-mutate at maaaring magdulot ng human pandemic, pandemya sa tao na, mga katsokaran. Dati ano ginagawa? Kinakarne yung mga manok, mga ibon, mga pugo, di ba? Pagka merong bird flu sa isang lugar, pero ngayon, mga katsokaran, sa household, pusa, sa tao, no? Eh, pwedeng magkaroon ng pasahan di umano at pwedeng magdulot ng pagkamatay. Since then, uh, nag-emerge na rin po na yung mga cats, no, ay maaaring ma-infect ng pet food, mga pagkain, ah, mga pagkain po ng ating alagang hayop. Pwedeng mula doon ay maka- ma-infect ng bird flu ang atin pong mga alagang pusa. At maaari pong uh, kumalat pa daw yan sa pagitan ng mga big cat species, ah, sa mga shelter, mga katsokaran. So, ang parehong pag-aaral ay nagpapakita ng yung mga pet owners na nagtatrabaho po, kaya naman ay malapit sa mga dairy cattle farms affected ng bird flu. At parehong resulta po nito ay pagkamatay ng mga infected na hayop. Sa unang kaso, yung five-year-old na indoor female na pusa ay mabilis na nakadevelop ng kawalang ganang kumain. Nawalan po kagad ng ganang kumain. Tapos, uh, naging marumi.
Na-disorient at nagkaroon po ng neurological deterioration. Parang nawala ng tino, katinuan. Yung kanyang kondisyon lumala ng napakabilis. Kaya nag-require po ng emergency care sa Michigan State University Veterinary Medical Center. Pero sa kabila daw po mga katsokara ng intervention, yung mga sintomas nito lumala pa rin. At yun na nga po, kinailangang i-euthanize within four days. Uh, alam niya, euthanasia, yung pagpatay ng uh, parang mercy killing na tinatawag, no? So, post-mortem testing, kinumpirma. Pusa po yung pinag-uusapan natin, ha? Hindi tao. Uh, post-mortem testing ay nagkumpirma na siya po ay na-infect ng bird flu. Dalawang iba pang pusa nakatira sa iisang bahay, sa isang household. Yung isa nagpakita po ng mild symptoms. May, kung saan yung mga owners po ay uh, sabi meron lang allergy and uh, well, tinigil po yung kanilang pakikipag-usap sa public health officials. Ilan sa mga household members, yung mga farm workers, tumanggi na magpa-test. Yun po ang hirap. Natatakot tayo, siyempre, no? Natatakot tayong malaman, baka tayo rin na-infect. Kunwari, eh, merong ano eh, self-denial na tinatawag. Nakita natin yung mga alagang pusa natin dyan, eh, nagkakaroon na ng bird flu. Tapos gusto ng mga authorities i-test tayo, tatanggi tayo. Ganun yung nangyari po sa kanila sa U S study, no? Tumanggi po na magpatingin uh, itong mga manggagawa doon sa bukid kung saan merong mga pusa. Samantalang yung isang adult at dalawang kabataan nag-negative naman sa awa ng Diyos sa bird flu. Days later, yung ikalawang kaso kinasasangkutan po ng uh, isang anim na taong gulang na pusa. Dinala po sa university. Yung pusa na ito nagpakita ng sintomas at uh, katulad ng pamamaga po ng mukha, hindi na siya makakilos at namatay within twenty-four hours. So dati, ibon, pugo, ah, manok na malayo-layo sa atin yung na-infect ng bird flu. Ngayon, pusa nakasama na natin sa loob ng bahay ang pwedeng magka-bird flu. Paano? Hindi kaya maapektuhan naman na mga katsokaran ang tao?
Di ba? So, kaiingat po at patuloy itong ginagawang pag-aaral. Since ang United States ay nagkaroon po ng outbreak noong twenty twenty-four, siyam na po at anim, sixty-nine na human cases ng bird flu ang officially naitala sa U S. Though ang tunay na bilang, sabi ay baka mas marami pa. No, kasi ito po yung mga na-test. Eh, pero limitado po yung pag, uh, pagtetest, yung pagsusuri sa mga farm workers. Meron pong, ilan na, yung na-infect, sixty-nine human cases. Pero may isa po doon ang sinawimpalad na binawian ng buhay. Babala ng mga eksperto na ang virus ay nagpapatuloy na mag-circulate widely sa mga mammals, sa mga birds. At eventually, uh, maaari itong makasama ng tinatawag na seasonal influenza, ng mga sakit na palagnat-lagnat, paubo-ubo, na potentially mag-mutate at maging capable na sa human-to-human transmission. Ang newly confirmed U S Health Secretary Robert F. Kennedy Junior ay nagsabi pong nais niya ng pamahalaan ay gumawa ng pangunang hakbang mula sa infectious disease research at ito po ay isa ilalim sa patuloy na pag-aaral. So ayan po ang latest naman mga katsokara, may kinalaman dito sa bird flu. Sa dengue, patuloy pa rin po na dumarami ang kaso. Kaya yung paalala po ng ating mga health officials, dapat eh, kahit na kung minsan nabubusi tayo sa kanila, pero pagka naman mga paalalang tungkol sa ating kaligtasan, eh, paboran na natin ang safety. Lagi po, pabor tayo dun sa kaligtasan. ten twelve, alas diyes dose na po ang ating oras, katsokaran. Uh, tayo po naman ay patuloy sa ating paring mga balitaan at kwentuhan ngayong araw na ito. Ng Friday na, ang bilis ano? Sabi nga natin Friday na, dapat excited na tayo dahil Friday na. <laughs> Matatapos na naman yung limang araw ng ating pag-opisina, yung mga nag-oopisina, yung mga hindi nag-oopisina, ganun din naman, yung mga hanggang pang Sabado, at least isang araw na lang, di ba?
D Z X O double one double eight one double eight.